Tapos, mabali niyo nga kay basitan. Tapos, sakayo takpan. <laughs> <laughs> ah, eh, may kiwarang wala. Ano ka? Ang eh. Ayun yung may sani, Yan na plat-plat. Plat ka -plat. <laughs> <laughs> Ngamin, ano nyo, pag, -pag, pag mamantikahin nyo nga eh, magmantikan to yung sarili na nga. Mantika. <laughs> Ay, mabali niyo lahat, ang takpan niyo siya. Tapos ang mo lahat ako na matakpan noon. Oh. Mabali na, no stone, takpan oh, niyo. Takpan na to. na to. Okay na okay to. Okay na to. I-serve <laughs> na Cooking Academy. Lesson 101, peeling papaya. Hoy. <laughs> Hoy. Ayan, ilalagay na ang panghuling tubig ng bath. <laughs>